2, 1, go! 2, 1, go! Bang! Ay, sa putol! Start! Woo! 1, start! Isang puntos! Yo mga boss, ito na ang unang dayo ko mga bossing. Sa mga taga UAE dyan mga tol, basketball court mga bossing, abangan nyo ko. Kalaro ni Juan mga bossing. Basketball mga bossing. Lahat ng challenge pag nalusutan nyo, meron kayong freebies, pwedeng manalo ng sapatos mga tol. Kaya good luck mga bossing. Tara! Woo! Ito yung mga sapatos mga boss. Pwede mo panalunan, pwedeng belt bag, meron belt bag, meron sling bag, merong ano, ayan, merong tumbler, mga bossing, sa mga mahilig magkape yan. Marami kayong mapanalunan mga utol, kaya abangan nyo ako sa mga court. Itag nyo na kung saan court kayo mga bossing, baka dayuhin ko kayo. Magulat na lang kayo mga boss. Let's go! Yun mga boss, unang destination namin mga tol, Al Ahalia. Kaya good luck sa inyo mga bossing, sa mga naglalaro dyan. Sana i-welcome nyo kami. Ito unang dayo namin mga tol. Good luck, kasama ko ang aking team. Siyempre ang ating brother Sak, and Kuya Archie. Where's Tita Sai? And Mamsi, where are you? <laughs> Ayan guys, ang aking team. Good luck mga tol, abangan nyo ako sa iba't ibang court. Thank you! Mga boss, dito na kami sa Al Ahalia. Ayun yung basketball court mga bossing. Tingnan natin kung marami naglalaro. Check natin sila. Sila mga boss. Tara mga tol, mukhang maraming player. Tara, puntahan natin sila. Ayun mga tol, bago tayo dumayo mga bossing sa mga kabayan natin, promote ko lang GoldenToe, Facebook page po namin yan, business para sa mga sapatos pag gusto nyo bumili. PM nyo lang po kami. Yun, maraming maraming salamat supporters natin, Boss Sunny Chua. Thank you very much. Juan Mapagmahal, Facebook page, YouTube channel, Juan Mapagmahal. Maraming maraming salamat mga bossing. Abangan nyo ako sa mga basketball court na mga tol. See you mga bossing. Juan Mapagmahal, thank you. Yo mga boss, Al Ahalia tayo mga tol. Mga kabayan natin mga bossing, naglalaro ng basketball. Tara, pasukin natin sila. Hoy mga kabayan! Off Jordan. Kobe? <laughs> Kobe sir, may pag-asa kang manalo sir, Kobe. Kobe ha? Sir, may isa akong tanong sa'yo. Sinong senador ang nakaka-score sa basketball ng 10,000 puntos?
Manny Pacquiao!
Sino sir?
Yun, si Manny Pacquiao.
Manny Pacquiao, mali!
Sir, sir, sir. 10,000, sir. 10,000 puntos, Senador. Sa Pilipinas. Mali, sir. Mali, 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 sir.
Ako, si ano? Si Cayetano.
Cayetano, napalo ko, sir. Alan Peter Cayetano. Kobe, Stephen Curry o Jordan?
Jordan, siyempre.
Jordan, napakalupit niyan, mga pre.
Thank you, thank you.
Batol, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Sir, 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 sir. Sir, ilan ang Emirates ng UAE?
7.
Ano yun, sir?
Ay, patay.
Ano kita, di na ka mag-review.
Emirates, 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 Emirates.
Napakalupit na ito! Ano pangalan mo?
Galasaw!
Galasaw! Kobe, Stephen Curry o LeBron?
Kobe.
Kobe! Eto na, mga pre. Pwede ba kayo mabala saglit lang? Mamimili ako ng dalawang player, mananalo ng basketball shoes. Okay lang ba, mga tol? Basketball shoes o pamporma, mga bossing? Idol ko to eh. Lakas na ito eh.
Ano naman doon?
Mga pre, eto na mga bossing, ha. Mamimili ako dalawa. Sir, may pagkakatiwala ka ba yan, sir? Ilalaban kita ng 3 points.
Meron, meron.
Meron. Sige, pili ka na kampi mo, sir. Mabilis mangasa.
Mabilis lang.
Mabilis mangasa, sir. Ito na, mga utol. Isang minuto.
Pili ko, Biluya tsaka Camilo.
Sir, ready ka na ba, sir?
Oo, oo.
Isang minuto.
Oh, rest. Pahinga ka, pahinga, pahinga.
Get ready for the next battle.
10. Tangina mo.
5, 4, 3, 2, 1, go!
Ako po, Maya. Ilang minuto niya, sir?
Aba, kuha.
Ako sunod, dong. 50 seconds.
Maya, putang ina, ayusin mo, nakabidyo ka.
45 seconds.
Ayos na, JB.
Yan, sige.
Puntos.
Diretso na yan.
Yung favorite spot mo.
35 seconds.
Sana pinagod mo si Migoy. Putang ina mo, tira mo gago.
30 seconds. Kaya Boss JB, kaya mo yan.
Siya yung pipili. Ako, ako.
25 seconds.
Ikaw mamasa sa akin. Ikaw pumasa sa akin. Ako titira. Ako titira, ikaw pumasa.
20 seconds.
Ikaw titira, ako titira.
Sige na. Dalawang puntos para Sir JB. 10 seconds. Dalawang puntos para Sir JB.
Sige, ikaw na.
5 seconds. Last shot, Sir JB. 3, 2, 1.
Sunod, sunod, sunod.
Apat na puntos. 5, 4, 3, 2, 1, go!
Bang!
Unang puntos.
Hindi ako mamalis na pre mo.
Dalawa.
Alis, teka lang. 52 seconds, tol.
Ano, Valerio?
48 seconds, bossing.
Mabilis lang kasi yan eh.
Dalawang puntos. 43 seconds.
Pa!
Ano, wala na. Tatlong puntos segundo. Tatlong puntos, dalawa na lang. Ano? 30 seconds. Dalawa na lang, sir. Nakakatatlo ka na.
25 seconds! 15 seconds! 15 seconds! 7 seconds! 5, 4, 3, 2, 1. Wala. Saan ba? 5, 4, 3, 2, 1. Time's up, utol! Start! 55 seconds, tol! Bagal tumira. 50 seconds, utol! Ang bagal ng pasa, utol! Lalaglag ka na! 45 seconds, utol! Wala pa rin, pare! 40 seconds!
Kinabahan!
Isang puntos para sa'yo, utol! Dalawang puntos! Aba, nag-iinit lang pala, mga pre! Tatlong puntos! Baka naman, baka naman, baka naman! Apat na puntos! 25 segundo, ha, pare! Pangapat, pangapat, pangapat! Pangapat na puntos! Pangalimang puntos!
Grabe talaga. Trigger man ng Abu Dhabi.
Woo! 10 segundo, meron na lang, oh. 10 segundo, isa, walo, pito, anim, lima, apat, tatlo, dalawa, isa.
Pa yan.
Umabot mo, umabot mo. Pito, pito. Pito, pitong puntos, pitong puntos, sorry. Tol, sige tol. Isang minuto, 5, 4, 3, 2, 1, start! Isang puntos, grabe naman yun, mukhang di magbibigay. 54 seconds, tol. Dalawa. Grabe naman yun, oh.
Sapatos yan!
Nice one! 45 seconds, tol, ha? Dalawa na. Tatlo!
Diretso mo lang. Apat.
Apat! Apat na segundo, pre. Lima! Tatlo na lang, utol. Meron ka 33 seconds. Anim! Grabe naman to! Pito!
Tapusin ko pa ba?
Walo! Napakalupit nito, mga pre. Ano po ito? Taga Caloocan, mga bossing, ingat kayo kay Sir Bon. Napakalakas. Bon, anong size ang paa mo?
Size 10, sir. Size 10.
Size 10, 44 yan, utol. Size 10, 44. Ito yan, pre. Size mo yan, pre. Tingnan natin, pre, kung anong sapatos to. Good luck sa'yo, bossing. Woo! Tingnan natin yan, pre.
Safety shoes.
Basketball shoes yan, utol.
Okay.
Gamitin mo na!
Ayun, oh.
Napakalupit!
Wow!
Kyrie 7, bossing, triple black.
Kyrie, oh.
Kyrie 7, triple black. Congrats, Sir Bon.
Ang lupit, sir.
Yan.
Thank you.
Thank you. Walang problema yan. Mga kabayan, maraming salamat sa oras nyo, mga tol.
Nanalo pa, dumayo lang.
Si Boss JB at saka si Bossing, ano, bigyan natin ng maraming maraming.
Shout out, sir. Sir, salamat. Shout out sa mga taga-Gobang dyan.
Oh, shout out daw. Taga-Gobang shout out daw yun.
Mga tropa.
Yun, salamat. Thank you mga utol, ha.
Salamat, sir. Salamat.
Salamat mga kabayan.
Thank you po. Salamat.
Salamat Sir JB, ha.
Sir, salamat, sir.
Salamat sir, ha. Thank you, sir. Maraming salamat. Maraming salamat.
Salamat, salamat, salamat.
Salamat sir, maraming salamat.
Salamat, salamat, salamat.
Salamat mga kabayan. Salamat. Mga kabayan, thank you, ha.
Thank you po.
Okay tayo sunod mga kabayan.
Thank you po.